Konnichiwa mga quality. Padala tayo. Ipapakita ko sa inyo yung nasold natin online. Ito siya. Ayan, nasold natin siya nung opening. Ito yung kinuha sa atin ni Boss JM. Ayan, nag-iisa lang yung ating Supreme na collaboration ng Jordan. Tapos, ito din kinuha din ni Boss JM. Ang lakas nun. Siya yung namakyaw ng Bape t-shirt natin. Tapos ito yung kinuha niya. Jordan Supreme. Tapos itong Sprayground natin. Papakita ko yung details ng kinuha ni Bossing. Ganda niyan. Ganda ng leather niya. Camo yung kalahati tapos checkered naman yung kalahating design. Ayan yung likod. Tapos yung loob. Pakita ko yung loob niya. Ganda ng loob niya, no? Ayan yung loob niya. Sprayground limited edition, never produced again. The journey begins. Ganda. Ganda ng loob niyan. Panalo dito yung mga nakascore. Ayan yung kay Boss JM ng Manila. Tapos ito naman yung isa pa natin na i-deliver kay Boss Dominic naman, kay Boss Dom. Ito yung kinuha niya sa atin. Sprayground din siya. Camo yung kalahati, checker din yung kalahati. So ayan yung likod niya. Pwedeng lagayan ng laptop. Ayan. Ilagay yung laptop dito. Tapos yung loob. Ayan. Ayan din. Nakalagay din yan. Limited edition din. Limited edition, never produced again. The journey begins. Sprayground. Ayan yung loob niya. Ang ganda. Sulit, sulit yung pagkaka-hook dito ni Bossing. Yan yung i-deliver natin ngayon sa LBC. Tapos may available pa ako dito na Sprayground duffel bag. So ito nag-iisa na lang din. Ayan siya. Kalahati din is checkered, tapos yung kalahati camouflage. So nag-iisa na lang din yan. PM nyo na lang ako kapag kursunado nyo to. Unahan na lang kayo mga ka-quality. Check natin kung makakakuha tayo ng restock nitong mga backpack na to. At maraming naghahanap sa atin. So let's go. Padala natin to sa LBC.
Sir, meron na naman, sir.
Ay, oh, sir.
Magkano na naman yan, sir?
26 lahat.
26K.
26,000.
Ilang piraso yun?
Ayan, kung kapang nagpamahal, ma'am, 20,000 yan.
Hindi, may binibenta yung mga pala dito. Ano yung, ano, baka may presyo rin yun.
Yung,
Barok, barok.
<laughs>
Pang ano daw, pang gusto daw yun, gusto yun.
Tapos yung mga makukulit na ano? Yun.
Kaya sagot. Tapos pag pinuntahan, hindi naman nila. Sana all.
Sana all.
Yun. Dali ako,
Ano, may ipapadala ka, ano?
Ano na ba, siring ta?
Sige, ganun ka.
Shout out, sir.
Shout out. 1,340, sir.
Kulang na. Ma'am, mag-withdraw lang ako, ah. Saglit lang. Yun, natapos din. Message ko na lang sa inyo yung tracking number ninyo. Meron din palang magpipick up mamaya dito sa atin. Ito yung pipick upin ng atin ni Alvin. Ayan, big shoutout sa tropa natin, Alvin Bautista. Ito yung kinuha niya sa atin. Nasa UK yun ngayon, pero pinapick up niya na sa atin niya to. Air Force One X Supreme. So, ayan yung Supreme natin. Madami pa tayo dito. Ayan. Madami pa tayong Supreme na Air Force One. Meron din ako ng black niyan. Ayan. So, antayin na lang natin yung kukuha nito. Pipick up. Ah?
Nito pa mabudol din.
Oo, pagkadating niya dito, sabihin ko pumunta siya dito.
Oo.
Oo.
Thank you.
Thank you po, ate.
Thank you, Wen.
So, ulitin. Pagdating niya, papuntahin mo. Oh, ang dami ng sapatos noon. Puro Kobe pa. Ang dami, lagi nakakakuha ng kan eh, retail doon eh. Lagi nananalo ng raffle. Mahilig talaga siya sa Kobe. Grabe yung Kobe na collection niya eh. <laughs> Sige. Thank you. Bye-bye.